Good morning mga tol. Kamusta? Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Mapagpalang umaga. God bless mga tol. Saan man kayo naroon. Mag-ingat kayo lagi. Kamusta mga tol? So, hindi tayo nakapag-update o, kapa, o kaya nakapag-live. Mga ilang araw na rin, no? Siyempre, hindi na kayo bago kay AlphaOmega mga tol. Maliban sa mabisi tayo madalas. May mga personal problem din mga tol. Pero okay lang yan. Yun nga lang, uh, mga ilang araw din tayong hindi nakapag-update. Pero at least lagi tayo tol na naukontak. Din pasensya na muna kayo mga tol sa mga nagmi-message sa ating uh, Facebook page. Ma-open ko yung Facebook page ko tol, pero sa message ayaw. So kung mayroong kung mayroong mga nagmi-message doon, pasensya na tol, hindi ko na ano, hindi ko makikita kung ano yung mga message niyo doon. Then mas maganda direct kayo tol tawag sa aking contact number, no? Uh, for today's video nga pala mga tol, yung ibabahagi ko ngayon is yung habak natin na mga gamit, no? Pakita natin sa inyo tol para mabigyan natin ng eksplanasyon. Ito yung habak natin tol. Uh, empty shell ng ano M sixteen. Oh. Yan. Round yan tol. Ah, una sa lahat, itong habak mga tol is napaka lehitimo, legendary, dahil ito talaga yung mga sinaunang mga gamit na nakagisnan ko mga tol, no? Yung mga sa antina, kalmin, at is, itong habak. Ito talaga yung tinatawag na habak, basyo ng baril ang pinaglalagyan. Ang advantage nito mga tol, dahil uh, ito nga ay bronze. Ang bronze is isa sa mga kinakatakutan ng mga elemento at ng mga aswang, kaya balbal. Yes mga tol. Uh, medyo kaliitan lang, Uh, prepare to siya sa lahat. Kahit sino pwede magdala nito. Lalong-lalo na sa mga kababaihan mga tol. Oh, dahil sa biwang lang naman to, tsaka maliit lang ito. Oh. Pang ano din ito tol, pangkalahatang protection din ito, no, sa spiritual at saka material. Unang-una, ang protection na maibibigay nito mga tol is uh, pangontra ito sa mga barang o kuya kulam, sa mga lason, sa mga tapik, palipad hangin, o sa mga usog, lalong-lalo na sa mga usog, at saka sa mga kanang uh, gayuma o kaya ay patakod pagkawakwak o kaya pagkaaswang, protection. O sa lason, ang maproteksyonan niyan mga mga tol sa usaping lason is lahat ng klaseng lason mga tol, ma material man o orasyon. At depensa din siya mga tol, lalong-lalo na sa mga peligro o kaya sa mga sakuna. Parehas na lamang ng ano, uh, sa mga disgrasya, sa mga patalim, saksak, taga, o kaya baril, o sa mga lunod-lunod mga tol. Nakatulong ito at nakakadepensa. Iba, iba mga tol pagka mayroong kang dala na ganito kaysa yung walang-wala talaga, no? So, ang ano lang nito, ingatan lang at laging suot, laging nasa biwang, wag lang tanggal-tanggalin. Dahil ang gamit natin mga tol is pwede naman nating dalhin kahit saan. Walang problema, no? Ang bawal lang talaga tol, uh, may gamit o wala, tanging ang bawal lang talaga tol is yung gawa tayo ng masama, bawal talaga yun tol. Tulad ng uh, pagnanakaw, akyat bahay, hold up, tulis, bawal yan mga tol. Oo, tapos yung bibira tayo ng babaeng may asawa. So napakalaking bawal yan, mortal sin talaga yan tol. So iwasan natin yung mga ganyan, no? Ang gagawin lang natin mga tol, laging manalangin, pagkagising at bago matulog, at magpasalamat lagi sa Diyos. Din itong mga gamit mga tol is ingatan. Oh, yung parang wala lang ba na dalahin mo lang siya, ingatan mo lang siya din, faith kay God at sa baluting kaloob na mula sa Kanya, no? So sa mga interesado mga tol, tumawag lang direct sa ating uh, contact number nasa ibaba, nilalagay ko, no?
So, yun lang mga tol, no? So, yun lang mga tol. Dito lang natin tapusin ang ating video, no? Dahil uh, may gagawin pa tayong mga gamit sa ngayon. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga tol sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagsuporta kaya AlphaOmega GUERRERO one two eight nine. Was out sa inyong lahat mga tol, lalong lalo na sa mga kaibigan natin na sa ibang bansa mga tol. Was out, God bless, mag-ingat kayo dyan lagi. Sa mga kaibigan natin na sa Natang Lakas mga tol, mga sir, mag-ingat kayo lagi mga tol, lalong lalo na sa trabaho. Sa mga subscriber natin, welcome back mga tol. Maraming maraming salamat talaga sa inyo. Patuloy ninyong pagsuporta kay AlphaOmega. Paki-like and share tol sa ating video bilang uh, suporta kay AlphaOmega GUERRERO. At sa mga bago at susuporta pa lang mga tol, welcome na welcome kayo sa channel ni AlphaOmega GUERRERO one two eight nine. Paki-subscribe nyo tol ang ating channel, din paki-pindot ang all uh, notification bell button para lagi kayong updated mga tol sa ating mga video o kaya sa maging sa live. Din paki-share na rin tol at paki-like. So yun lang mga tol, God bless sa inyong lahat. Mag-ingat kayo lagi. Bulahan kamo mga tol nga nakaila kang AlphaOmega GUERRERO one two eight nine. God bless.